Morning. Tara, mag-prepare tayo, magsigang tayo nito. Barakuda. Ayan, sasahog natin ito. Ito, fresh from the garden. Ayan, kangkong. Ayan, saka yung pa. Kangkong pa tayo doon. Ayan, i-prepare ko muna to. Mag-harvest tayo ng kangkong. Ayan naman yung aking talbusan ng kamote. Ayan. Ayan, pag kinulang yung ating kangkong, samahan natin ng ilang talbos ng kamote. Ayan, tara. Mag-harvest muna ako. At i-prepare ko itong ating isdang barakuda. Ayan. Ayan po yung ating naani. Dito lang sa isang part na yan. Ayan, tama na yan. Tama lang pangsahog natin ito sa ating sinigang. Ayan, tara. Magpakulo na ako ng ano, ng tubig. Ayan, pinapaglima ko lang yung aking isda, hiwang-hiwang barakuda. Ayan, tara. Magluto na tayo. Pakulo ng tubig. Ayan, mga idol, ito yung ating mga sangkap lang. Simpleng sangkap lang. Ating sibuyas, luya, saka yung kamatis, dalawang piraso. Ito yung gagawin natin ano, pansigang. Ayan, Knorr. Sinigang sa sampalok mix, gabi flavor. Ayan, tara. Hihiwain ko na to, mga idol. Yan na, mga idol. Sabay-sabay na natin ilagay yan dun sa ating pinapakulong tubig. Yan. Ayan na, mga idol. Malapit nang kumulo. Ayan. Lagyan na natin ng asin. Ayan. Lagyan natin ng konti. Para isang lagay lang ng asin natin. Ayan. Okay. Takpan muna natin para kumulo. Ayan. Pakuluin muna natin bago natin ilagay yung ating sangkap. Ayan. Okay. Ayan na, mga idol. Kumukulo na. Ilalagay na natin yung ating sangkap. Kamatis, sibuyas, luya, saka yung sili. Yan, ilagay na natin. Para maluto na yan dito sa ating pinakulo. Okay.
Yan na mga idol, nailagay ko na yung ating kamatis, sibuyas at saka sili. Takpan po uli natin para kumulo na husto. Lutuin natin ng husto yung ating kamatis para hindi mapanis. Yan. Okay. Hintayin natin na maluto muna yung kamatis. Na mga idol. Dahil kulong-kulo na yung ating luto na yung ating kamatis at saka ito, lagay na natin yung ating barakuda. Ayan. Ayan. Pakuluin lang uli natin yan at saka natin ilalagay yung ating kangkong. Saka yung ating pang-asim. Ayan. Hintayin lang natin kumulo uli. Alright. Ayan na mga idol, kumukulo na. Lagay na natin yung ating kangkong. Ayan, overload na naman tayo sa gulay. Ayan. Lagay na natin yung ating kangkong. Ayan. Nagdami na naman ang ating kangkong. Ayan. Sariwang kangkong. Sarap niyan, manamis-namis. Ayan. Galing sa ating taniman. Ayan. Ayan, hintayin lang po natin uli yan. Hintayin muna natin maluto. Ayan. Pagkaluto niyan, saka natin ilalagay yung ating pangsigang. Ayan, takpan muna po natin ulit. Ayan, hintayin natin maluto ulit yung ating gulay. Alright. Ayan na po, kumukulong, kumukulo na. Ayan. Kumukulo na yung ating gulay. Ayan, ilagay na natin yung ating pang-asim. Ayan, ubos na natin ito. Ayan. Ayan na po. Ilagay na natin. Ayan. Dahil ayaw ko naman ng sobrang asim sa sinigang, kaya tama lang yung ating nilagay na pangsigang. Ayan. Tikman natin kung ano ng lasa. Okay na ba ang timpla?
Yun, sakto. Medyo nangangagat dahil sa ating nilagay na sili. Ayan. Ayan na po. Pakuluin muna natin saglit. At tayo ay mag-prepare na. Ayan. Ayan na po. At naluto na ang ating sinigang. Ayan na po, na-prepare ko na. Tara, humigop po tayo ng mainit na sabaw. Tara, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel. At sana ay pagpalain pa tayo ng Poong Maykapal. God bless. Bye-bye. Let's eat. Bye-bye.